Eto na, eto na, kung ano mga hiraya.
Hello mga pamangkin, mga katsikahan sa S B nineteen. Oh, tabi-tabi na kayo dahil ngayon ay may papremyo na tayo. Ay pangarap ng lahat ng eighteen ay maka-attend sa concert para sa simula at wakas, para syempre sa S B nineteen. Para sa kaligayahan ng puso natin na laging wasak. <laughs> Pero teka, bago natin i-announce ang mga maswerteng eighteen na nanalo, bigyan muna natin ng isang masigabong palakpakan ang pinaka-generous na eighteen sponsor natin, ang nag-iisa, ang walang katulad, ang ating Lola Alyce. Naku, maraming maraming salamat po. Si Lola Alyce po ay ayaw talaga magpakilala. O, palakpakan po natin, mga sampung sipol dyan. Bow tayong lahat. Lola Alyce, maraming maraming salamat po. Hindi lang kayo basta eighteen, kundi kayo ang eighteen Fairy Godmother. Eme. <laughs> Si Ma'am Alyce din po ang nag-sponsor ng aking ticket, kaya magkita-kita tayo sa concert. Yoo! At dahil po kay Ma'am Alyce, meron po tayong limang eighteen na magkakaroon ng extra budget para sa kanilang S B nineteen tickets. At syempre, speaking of blessings, mga pamangkin, nako, ang channel natin ay umabot na ng five thousand subscribers. Eh, lumalaki na ating pamilya, no? Kayo talaga ha, kung makasuporta kayo, parang kayo na rin nagpapakain sa akin sa araw-araw. <laughs> Salamat sa inyong walang sawang panonood, pagtawa at pagtitiis sa aking mga kalokohan. Dahil dyan, marami pang kasunod na paandar ang darating. Salamat po ulit sa lahat ng sumali. Naku, kung pwede ko nang papanalunin kayo lahat. Ang hirap hong pumili, eh, lahat ho na may alam kong galing sa puso. Ah naman, para fair po ang laban at hindi ako maging bias. <laughs> Ginamit ko na po itong random name picker. Eh, pasensya na kayo, ala pa akong budget. Dito muna tayo. Eto na, ang roleta ng kapalaran. Classic yung inip na inip na eh. Ay siya, ipakilala na natin ang mga certified bias defenders, mga eighteen na handang magpuyat, magkaubusan ng data at magsakripisyo ng pera para sa bias nilang walang kaalam-alam na pinagdadaanan nila. <laughs> Mga pamangkin, eto na ang pinakaabangang moment. Labas na ang tubig, ha? Yung malamig para sa kaba. O ayan na. Naku, sino kaya to? Ayan na. Ah! <laughs> Sino yan? Hindi ko mabasa. Nancy Gonzalez, congratulations! Ang ating winner number one, ang maswerteng nanalo. Nancy Gonzalez, isang tunay na bias defender. Kahit umuulan, bumabagyo, kahit maubusan ng pera, hindi natitinag sa pagsamba sa kanyang bias. Ang tanong, ready na ba sumigaw ng sa wakas, may pambili na ako ng popcorn? <laughs> Congrats, pamangkin. Next, sino ang pangalawang winner? Ayan, tumigil sa pangalan ni Butchie seven seven seven. Ay, saan piso number ka ba galing, ha? <laughs> Hoy, ang swerte mo, nakita ng universe ang pagpopromote mo ng bias mo twenty-four seven. Nako, eto na ang ating pangtatlong winner. Sino kaya it is? Let's roll the ruleta. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Sino yan? Ay! Sino yan? Regina Villar, eight nine six four. Regina Villar, eight nine six four. Swerte mo, iha. Si Regina ay isang delulong eighteen na handang isugal ang lahat para sa kanyang bias. <laughs> Buti na lang, hindi niya kailangan ibenta ang kaldero nila sa bahay dahil nanalo siya ng one thousand pesos. Na para sa ikaapat na winner, tumigil sa pangalan ni... Walang iba kundi si Ari M J K four N. Congratulations! Dahil pinagpuyatan mo ang essay mo sa bias mo, eto na ang iyong gantimpala. May pandagdag ka na sa ticket. Pero tandaan mo ah, huwag mo munang isasama ang jowa mo. Eighteen muna bago ang love life. <laughs> Ito na mga pamangkin, ito na ang huling pangalan na mapipili. Ang swerte mong nilalang. Ang may biyayang bumagsak mula sa langit, walang iba kundi si... Pantararan! Ay! Pau Andes one eight one nine. Congratulations! Mga pamangkin, isang eighteen na naman ang nag-alay na walang katapusang streaming, walang humpay na pag-fangirl at walang katapusang kaba. Kung makakakuha ba ng ticket. <laughs> At ngayon ay pinagpalang manalo ng one thousand pesos. Akalain mo yun? Pamangkin, huwag mong gastusin sa milk tea yan ha. Dagdag mo sa ticket. <laughs> Ayan. Ito na po ang pangalan ng limang maswerteng sinalang sa ruleta ng kapalaran. <laughs> At dyan nagtatapos ang ating Bias Wars. Ay, este pa contest pala. Congratulations sa ating limang winners. Pero teka, sa mga hindi pinalad na ruleta ng kapalaran, hindi pa tapos ang laban. Huwag malungkot, huwag sumimangot ha. Isipin nyo na lang, kayo ang nanalo sa puso ng bias nyo, kahit hindi nila alam. <laughs> Hanggang sa susunod na paandar, mga certified bias defenders. Eme, maraming salamat po, Lola Alyce, thank you.